Bilang chicken skin ay isang karaniwang kondisyon ng balat na nagdudulot ng maliliit na mga bump sa ibabaw ng balat. Madalas itong lumalabas sa mga braso, hita, pisngi at iba pang bahagi ng katawan. Habang hindi ito nakakahawa at hindi isang sakit, maaari itong makaimpluwensya sa self-confidence ng isang tao. Bago natin simulan ang video na ito, huwag kalimutan mag-subscribe sa aming channel para sa mga health and love advice at huwag kalimutan pindutin ang bell button para lagi maging updated sa aming mga bagong videos. Ito ang ilang sanhi at dahilan ng keratosis pilaris o chicken skin. one. Overproduction ng keratin. Ang kondisyon ay nangyayari kapag ang katawan ay naglalabas ng sobrang keratin, isang protina na tumutulong sa pagprotekta sa balat. Ang labis na keratin ay maaaring bumara sa mga hair follicles na nagiging sanhi ng pagbuo ng mga maliliit na bumps. two. Genetic factors. Madalas na namamana ang keratosis pilaris. Kung ang mga miyembro ng iyong pamilya ay mayroon ito, malamang na ikaw din ay magkakaroon. three. Hormonal changes. Ang mga pagbabagong hormonal tulad ng sa pagbubuntis o puberty ay maaaring magdulot ng paglala ng kondisyon. four. Iba pang kondisyon sa balat. Ang mga kondisyon tulad ng atopic dermatitis o eczema ay maaari ring magpalala ng keratosis pilaris. Nag-enjoy ka ba sa video ito? Please hit the like button and subscribe sa aming channel para sa iba pang video tulad nito. Salamat sa panonood!